Ayan, kain na po tayo. Nakaluto na po si Kamading. Kain po tayo ng tanghalian. Time check po natin ay 12:30 p.m. Tayo po ay nagre-record lamang at wala po tayong signal ang Converge. Yan, araw-araw po ay ganyan. Walang signal.
Converge na iya. Kumikita wala serbisyo.
Gusto daw po nilang kumita nang wala silang serbisyo. Ayan. May serbisyo, kulang. Kulang po talaga. Hindi sila nag-check ng kanilang mga linya. Kung ano po baga ang kulang. Ayan, yan lamang po ang aming ulam. Dahil dito po sa probinsya ay may paglakas ang dagat, may pagkina. Yan, kain po tayo. Mga kamading, akin po ginagayak po ang aking inuman. Inumang pitsil. Sabi ng matatanda nung una, king cup. Ayan, yan po ang inuman. Inuman ni Kamading. Yung kuwan dito may lagay. Ah, dito. Kain po, kain po. Parang hindi kuha. Hindi kuha. Ayan. Dapat po pala dito eh. Ay. Yan. Likod ko lang makukuha.
Kain po. Mamaya makakapasyal sa Barangay Dinahican. Makakuha ng pakoy. Makabili ng pakoy. Nadurog po yung aking lahok. Si Kamading po ay nagpunta kanina doon sa aming halamanan. Ayan. Meron po akong naani doon sa tanim ng aking irog. Alin na ito sa dalawang itlog. Ampalaya. Sarap. Sarap po ng aming ulam. Dito po sa amin, ang tawag dito ay tinuto. Diyan po sa ibang lugar ay nilaing. At meron po kami matamis na papaya. Ayan. Hindi sana ako mahinog.
Baka kumuha ng ibon.
Lagi po kami naunahan ng ibon. Kaya pala ang ibon ay masaya sa palibutan. Ay naihinog na papaya na pala yung kanilang tinitira. Sarap dito kung ito yung inihaw. Honey, wala nang mahagi mong buo. Lalahok, ayun.
Papak ang gulay. Nag-chat ako kay Dayan. Tinatanong ko kung magkano. Nga pala, wala akong signal. Tinatanong ko kung magkano yung tulingan na galong-galong. Ano?
Nagkakabiyahe kaya ka na. Dito yung lulusot.
Humalo na po yung aking, ayun, may nakita ko isang malaking buo pang isda. Nakakita po ako ng buo pa. Sarap, tama lang. Ang tamang asin.
Lalambot ako pag ako tumatama ng antok.
Ha?
Lalambot.
Nag-duty po kagabi yung aking aerob, kaya antok. Nag-out po sila ay alaunang mahigit na. Nagantay ako magkasignal, alas 10, nagkasignal ng gabi, mula umaga. Wala. Alas 10 na po ako nagkasignal ng gabi. Kaya po ako'y nag-my day na laang. Ako nga pala eh, kumanta ng isang kanta ni Eddie Peregrino na magaling. Tagalog. 8:51 pa, maaga-aga pa. Nag-record po lang ako, walang mic.
Sana ngayon ko po ipopost. Kung gising ko ng umaga, wala na kaming signal. Kaya po si Kamading ay hindi updated ang pagpo-post ng content. Parang gusto ko na po lumipat sa, pag hindi sa DTS ay sa PLDT. Dahil ang aming pong binabayaran sa Converge ay 998. Nakaplus po doon yung installation. Kulang po naman sila sa serbisyo. Pang-anim na cellphone iyon, kami po naman ay mag-asawang gumagamit ng cellphone. Minsan laang pagka nadating yung aking anak galing sa Laguna, saka po kami nag-aapat. Talaga pong lugi si Kamading doon. Masarap po ang aming kain. Lagyan ko pang gulay. Ito po yung gusto ng aking anak na nasa Laguna at saka nasa Gumian. Basta gulay ni Kamading. Ay gustong gusto po ng aking mga anak. Kahit po yung sili naming labuyo, walang bunga. Mga matay na pati yung ibang puno. Ano dahil sa ulan? Sobrang ulan.
Hindi nagkakaroon ng kuwan, mga sakit. Sakit.
Nagkakadapula. Kung parang paru-paro din naman ang nagdadala na rin. Honey,
Paro-parong maliliit yung sakit.
ito po ang inuman ni Kamading.
Pag kami po mag-asawa lang. Pero pagka ako po naman ay nasa center, naka-duty, oras sa barangay hall, siyempre naman po sa baso tayo nainom. Pero ako po ay nabibitin. Papak po tayo ng gulay. Ayan. Kaunting kanin, maraming gulay. Ayan. Kami po ng duty ko ay nagkainan na basta binulang lang na gulay, pritong tuyo, may ano pang ulam natin. May sawsawang bagoong na pinalatik sa niyog, sa gata ng niyog. Ayos po ang aming kainan. Saka nagluto si Kamading ng pansit na merienda. Yung po iba ang ginagawang pagluluto sa dahon, pagkahugas nila, yan, binubuntog na lang po nila sa pangalawang gata. Saka po nila nilalagyan ng kakang gata. May sabaw po yun, may sabaw na luto. Ayan, muli hanggang dito na lamang po ang aking pagbibideo. Hindi pa man po natatapos ang aming pagkain. Ay hindi ko po masyadong hinahabaan at baka po kayo ay manghinawa sa panonood. Tuloy lamang po ang suporta kay Kamading. Ayan. Ito po lahat ay pinasasalamatan ko. Una sa lahat sa Panginoon. Pangalawa sa akin po mga followers at viewers. Maraming maraming salamat po. I love you all.